Faith, ano nangyayari sa'yo? Masama ba ang pakiramdam mo?
Ah, nahihilo po ako, ma'am.
Ganoon ba? Maupo ka muna. Oh, uminom ka ng tubig.
Salamat po.
Faith, anong kinain mo bago ka umalis ng bahay?
Uminom lang po ako ng mainit na tubig, ma'am.
Wala bang hinandang pagkain ng nanay mo?
Wala po.
Ganito, Faith. Itong isang daan. Pumunta ka sa kantin at kumain ka ng gusto mo. Magpakabusog ka. Kapag may sukli, itabi mo para may baon ka sa mga susunod na araw.
Naku, salamat po, ma'am.
Walang anuman. Sige na, punta na sa kantin. Kumain ka na bago matapos ang recess.
Oy, Patpat, uuwi ka na?
Tigilan niyo nga ako!
Kumapit ka pag umiihip ang hangin, ha? Baka liparin ka.
<laughs> Oo nga, para kang saranggola, konti na lang talaga, <laughs> kalansay ka na.
<laughs>
Hmm, sinabi ng tigilan niyo ako eh! Di ko naman kayo inaano ah!
Halika na nga! Nagagalit na si Bungo. <laughs>
Mano po, Nay?
Oh, Faith, mabuti naman at nakauwi ka na. Baka kung saan ka pa nagsususuot pagkatapos ng eskwela, ha?
Hindi po, Nay. Umuwi po ako agad. Saan kayo galing, Nay?
Ay, dyan lang, kila Maring Puring. Nagbingo. Nakakainip naman kasi dito sa bahay.
Ah, may naghahanap po kasi sa inyo. Tindera daw po sa palengke. Kinukuha po yung bayad niyo daw sa tilapia na kinuha niyo nung isang linggo daw po. Sabi ko po, wala naman kayong iniwang pambayad.
Ah, yun yung inulam natin nang umuwi yung tatay mo noong Sabado. Ay, grabe naman yung tinderang yun. Akala mo naman hindi babayaran. Hindi na nga ako bibili doon.
Bakit pa po kasi kayo nangungutang, Nay? Dumating naman si tatay ah. Binigay naman niya sa inyo yung sweldo niya. Bakit di niyo binayaran yung isda?
Ay, tumigil ka nga dyan, Faith. Ang dami mong kuda. Ang bata-bata mo pa eh. Parang alam mo ang lahat na nangyayari dito ah. Kumain ka na ba?
Hindi pa po, Nay. Iniintay ko po kayo kasi baka may dala kayong ulam.
Ulam? Naghahanap ka pa ng ulam? May kanin naman dyan. Gusto mo pa ng ulam? Para bang napakarami nating pera? Ganito ang gawin mo. Depende sa kung anong lasang gusto mo. Pag gusto mo ng maalat-alat, lagyan mo ng konting patis o asin yung kanin. Kung gusto mo naman ng matamis, yan, budburan mo ng asukal. Mabuti na yun kaysa walang laman yung tiyan mo. O siya, kumain ka na dun sa kusina.
<laughs> Opo, Nay. Hmm, sarap. Sarap nito ah.
Anak, humiya ka naman.
Hmm.
Huwag masyadong magmadaling kumain.
Hmm.
Para sa'yo naman lahat yan.
Ah, sorry po, Tay. Ang sarap po kasi.
Mabuti naman at nagustuhan mo. Kumusta naman kayo ng nanay mo?
Mahirap po, Tay. Nahihirapan po ako.
Ha? Abay, bakit naman? May problema ba sa eskwela?
Wala naman po. Lagi lang po akong tinutuksong patpat at kalansay ng mga kaklase ko.
Ay, ang payat-payat mo kasi anak. Kakain ka kasi ng mabuti.
Tay, wala naman po kasi makain dito sa bahay.
Ha? Paanong wala? Nag-iiwan ako ng pera sa nanay mo linggo-linggo. Sapat yun para sa pambili ng pagkain at pambaon mo sa loob ng isang linggo. Hanggang sa makauwi ako ulit. Hindi ba nagluluto ang nanay mo?
Hindi po, Tay. Huwag niyo po akong isusumbong, ah.
Kaninang tanghali anak. Anong inulam niyo?
Madalas, Tay, kanin lang. Maswerte na kung nakakautang si nanay sa tindahan. Pag pinautang siya, may noodles o kaya itlog o kaya sardinas naman.
Hayaan mo anak. Kakausapin ko ang nanay.
Tay, huwag niyo na pong banggitin ang sinabi ko sa inyo.
Huwag kang matakot anak. Akong bahala sa'yo.
Oh, Ruben, dumating ka na pala.
Kanina pa, Mila. Ganitong oras ka ba lagi umuuwi kapag wala ako? Sinong nag-aasikaso kay Faith?
Ay, ang laki-laki na niyan, Ruben. Ano yung anak mo? Pasusuhin. Sa kadala ko ba ang kaldero?
Eh, buti nga hindi mo dinala. Kasi kung dinala mo, mamamatay ng dilat sa gutom ang anak natin, Mila. Natitiis mong pakainin ang anak mo ng kanin lang.
Oh, ay kung makapagsalita ka naman. Parang ang laki-laki ng iniintrega mo linggo-linggo.
Yun nga ang hindi ko maintindihan. Binibigyan kita ng panggastos linggo-linggo. Saan mo dinadala? Bakit walang makain ng anak ko?
At ano ang gusto mo? Ilista ko lahat ng ginagastos ko? Eh, baka magulat ka. Kulang na kulang ang binibigay mo.
Eto pa, ang sabi sa akin nung pinsan ko sa kanto, umutang ka daw nung Lunes. Binayaran ko kasi hindi mo pa daw binabalik.
Kailangan na niya. Tapos pagdating ko kanina, kinatok ako nung kapitbahay natin. Naniningil din ang utang mo. Isang buwan na daw yun. Hindi mo ba binabayaran? Anong nangyayari, Mila? Bakit nagkakautang-utang ka?
Malamang! Ginamit ko dito sa bahay! Ako na nga ang gumawa ng paraan. Ako pa ang masama? Ganun ba, Ruben? Ganun ba ang gusto mong palabasin? Oh, bakit nandito ka pa? Linggo ng hapon na. Di ba dapat pabalik ka na sa trabaho mo sa Pampanga?
Nagpaalam muna ako kay architect. Bukas ako babalik ng Pampanga, sasama ko si Faith.
Ha? Paano ang pag-aaral ng batang yan?
Kung kakayanin, ililipat ko doon. Kung hindi, sa susunod na taon na lang siya mag-aral.
Ha? Paano ako, Ruben? Anong plano mo sa akin?
Pwede ka naman sumama sa amin kung gusto mo.
Abay, syempre, sasama ako. Alangan namang maiwan ako mag-isa dito.
Tay, dito po tayo titira?
Oo anak, itong kapirasong lupang ito, pamana sa akin ito ng lolo at lola mo.
Oh, may bahay ka na pala dito.
Oo, kapag wala kasi kaming trabaho sa construction, inuunti-unti ko. Ako lang halos lahat ng gumawa niyan. Minsan, tinutulungan ako ng mga katropa ko sa trabaho. Inuna ko yung bakod. Tapos, dahan-dahan kong binuo yung bahay. Hindi pa masyadong maganda pero pwede nang tirhan.
Mas malaki at mas maganda po ito sa inuupahan natin sa Maynila, Tay.
Yun pa ang isang maganda. Hindi na tayo mangungupahan.
Nakabuti nga yung paglipat natin dito.
Faith, anak, Mila, punta na dito sa kusina at nakaluto na ako.
Ano pong ulam, Tay?
Eh di syempre, yung paborito mo.
Alin po sa mga paborito ko, Tay?
Sinigang na baboy.
Mm.
Oh, heto. Ubusin mo yan, ha?
Ang sarap nito, Tay. Mm, amoy pa lang. Tamang-tama na ang asim.
Ibinili ko rin kayo ng nanay mo ng matamis na mangga panghimagas. Kainin niyo pagkatapos mo ng hali.
Ay, ang bango nga ng mangga. Parang ang tamis-tamis.
Hindi na ako makakapagligpit ng pinagkainan pagkakain, ha? Kailangan ko nang bumalik sa construction site. Isang oras lang ang break time.
Ako na ang bahala. Kumain ka na. Baka mahuli ka pa.
Mila, may listahan ka na ba ng mga kailangan bilhin? Araw ng palengke ko bukas.
Nandyan na. Idinikit ko sa pinto ng ref.
Bakit walang nakalistang gatas para kay Faith?
May gatas pa po ako, Tay.
Bakit meron pa? Uminom ka ba ng gatas bago ka matulog, gaya ng sabi ko?
Opo, Tay. Naparami lang po kayo ng binili nung nakaraang linggo.
Ay, basta iinom ka bago matulog. Makakabuti yun sa'yo, anak. Tingnan mo, nagkakalaman ka na.
Sikip na nga po ng mga damit ko.
<laughs> Hayaan mo. Maraming overtime si tatay. Sa isang linggo, mamimili tayo ng damit mo. Mila, kanina ka pang ikot ng ikot dyan. May sasabihin ka ba?
Ay, eh, ano kasi, Ruben, ano eh, eh pinapatawag ako ni Kapitan.
Oh, bakit daw?
Na, nagpaluwagan kasi ako. Eh, sinali ko yung mga kapitbahay. Una akong sumweldo sa paluwagan, kaya ako na ang humawak. Eh, sweldo na dapat nung pangalawa. Si Nora, kahapon.
Oh, tapos?
Eh, yun na nga. Nagamit ko yung suswelduhin niya sana.
Ha? Isan mo ginamit? Wala ka namang ginagastos dito sa bahay ah. Lahat naman ng kailangan yun ni Faith na bibigay ko.
Hmm. Eh, awang-awa na kasi ako sa sarili ko, Ruben. Aba, kahit naman singko, wala akong hawak na pera.
Hindi ka kasi marunong humawak ng pera, Mila. Kaya nga tayo napadpad dito, di ba? Kasi noong nasa Maynila tayo at ibinibigay ko sa'yo lahat ng sahod ko, gutom ang inaabot ng anak natin. Butot balat. Tapos, nagkalat ka ng utang sa paligid. Wala kang pinili. Tuloy, ang baba na ng tingin ng mga tao sa atin. <laughs> Hindi ko alam kung saan mo dinadala ang pera.
Kapag ikaw ang humahawak, hindi magkasya. Nagkakanda utang-utang ka pa.
Sige na! Ako na! Ako na ang may kasalanan! Ako na ang walang kwentang asawa! O, so ano ngayon? Pababayaan mo na lang ako? Hindi mo ako sasamahan? Ruben! Pinapatawag ako ni Kapitan! <laughs>
Hindi, Mila. Hindi kita sasamahan. Pinasok mo yan, lusutan mo! Sana'y magsilbing leksyon sa'yo to. Baka sakaling magtanda ka. Oh, Faith, bakit parang tamad na tamad kang pumasok? May masakit ba sa'yo?
Wala po, Tay.
Oh, eh bakit ganyan ang itsura mo? May problema ba, anak?
Kung wala nga lang kaming quiz, Tay, ayoko munang pumasok.
Bakit nga?
Nahihiya ho kasi ako.
Oh, eh saan ka naman mahihiya?
Sa mga kaklase ko, Tay, pinag-uusapan kasi nila si nanay.
Bakit naman daw?
Kasi, Tay, yung kaklase ko si Mona, kagawad yung nanay niya. Sabi daw, pinatawag si nanay ng kapitan nung isang araw. Ginalaw daw kasi yung pera sa paluwagan.
Ganun ba, anak?
Opo, Tay. Tapos lumabas po yung mga ibang nanay ng mga kaklase ko. Inutangan din ni nanay. May nagsabi pang hapon na kahit teacher namin, imutang si nanay. Kahit daw po sa Bombay may utang din. <laughs>
Hayaan mo at kakausapin ko ang nanay.
Tay, bakit ganun si nanay? Bakit hindi siya nagbabago? Bakit kahit saan tayo tumira, nagkakalat siya ng utang? Tay, parang hindi naman tayo pinangangalagaan ni nanay.
Shh! Tahan na, anak. Hayaan mo. Ako na ang bahala sa nanay. Sige na. Pumasok ka na sa eskwela. Huwag mo na lang pansinin yung mga kaklase mo, ha?
Opo, Tay.
Mila, pwede ba tayo mag-usap?
Ano na naman ang pag-uusapan natin, Ruben?
Halos ayaw pumasok ni Faith sa eskwela kanina.
Oh, pati ba naman yon kasalanan ko pa rin?
Hindi mo man lang ba itatanong kung bakit ayaw niyang pumasok?
O sige, para sumaya ang buhay mo. Bakit ayaw pumasok ni Faith sa eskwela?
Dahil sa'yo, Mila.
Huh?
Pinag-uusapan si Faith ng mga kaklase niya dahil nagkakalat ka na naman ng utang.
Ano ba naman, Mila? Hindi ka na ba talaga magbabago? Bigyan mo naman kami ng kahihiyan ng anak mo.
Eh, sige na! Ako na ang masama! Ako na ang walang kwentang asawa at walang kwentang ina! Ikaw nang magaling, Ruben! Ganyan ka naman eh! Kahit minsan, hindi ko naramdaman na nandyan ka para sa akin! Kapag may problema ako, lagi na lang akong mag-isa! Wala akong pamilya! Wala akong maaasahan sa'yo!
Dear Love, hanggang ngayon hindi ko maintindihan kung saan dinadala ni nanay ang perang inuutang niya. Kapag kasi tinatanong namin, na high blood, nagwawala, umiiyak na para bang aping-api at kami ni tatay ang may kasalanan. Nakakapagod na. Paulit-ulit na lang na ganito ang eksena. Ako yung anak. Pero bakit ako yung nangungonsumi sa nanay ko? Naawa ko kay tatay. Dahil siya lang nang siya ang nagbabayad ng mga inuutang ni nanay. Halos wala na akong mukhang iharap sa mga tao. Dahil parang ang utang lang ng nanay sa kanila ang nakikita nila sa pagmumukha ko.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>